Magandang araw po mga karetire. Muli pong pinalipad natin ang ating ibong pipit dito sa Amerika, sa Seattle, Washington. Halos 3 weeks na po kami dito ngayon. Natapos na yung aming pagbabakasyon sa Pilipinas. Napapansin ninyo, naka-jacket na ako ay halos tanghaling tapat. Kaya lang kulimlim, maginaw. Kaya po tayo naka-jacket. At ayan, namamatay yung ating mower dahil binaba ko ng kwan. Medyo sagad yung level niya. Ayan, tinaas po natin ng isa para medyo magaang itulak yung ating mower. Medyo mabigat siyang itulak, kaya ayan, medyo okay na po. At kailangan mag-mower tayo ngayon kasi ngayong gabi sisimulan na ng ulan. <laughs> Hanggang Martes yata ang ulan. Eh, Sabado pa lang ngayon. Ay nako, pagka hindi ko pa ginawa ito ngayon, ay aabutan na tayo ng haba. Ayun pa, hindi pa pala umalis si Mrs. Pupunta raw sila sa Tulalip. Magwi-window shopping, shopping. Kasama nung isang kaibigan namin na day off ngayon, sila papasyal. Kaya nagpatiwan na at sinabi ko kaya magmo-mower at baka bukas o ilang araw mag-uulan, lalong tataas itong mga damo. Ayun, nakaalis na. Masipag naman itong ating ibong pipit. Nahabol-habol tayo pagka tayo nagmo-mower. Yan po ang Hover Camera X1. <coughs> Mag-isang taon na rin yata sa akin itong Hover. Wala naman po ako reklamo, kaya lang mababa lang ang lipad niya. Hanggang 50 feet lang ang pinakamataas niya. At 30 feet ang layo sa iyo. Yan po ang katangian niyang Hover Camera X1 or Hover Air X1.
Nabili po natin yan nung last year. Last year ba o last year nga yata, 399. Tapos pag bumili ka ng extra baterya, 50 pa. Medyo nagtagal po tayo sa Pilipinas ng 7 buwan kasi nga ay sa mga hindi inaasahang pangyayari, nag-extend tayo ng halos isang buwan. Sa pag-extend na yon ay talagang mainit na po at na-heat stroke ako. Buti na lang at nung ako ay magtumba, nung ako'y bumigay, nadaganan ko yung aso ko. Siguro kung hindi ko nadaganan yung aso ko, ay baka lalong nagtagal, baka nakoma pa tayo, nabasag pa yung bungo natin. Yun naman ang aso na yun, yun lang naman ang nakakapasok dun sa bahay. Yung ibang mga aso namin, doon lang sa paligid. Meron kaming asong si Bato, si Basya, si Choco, yun nga ang nakasapo ng ulo ko, si Bata, si Buknoy, tsaka si Batute. Yan po yung mga aso ko. Yan, siguro nakikita na rin ninyo doon sa iba kong mga video na nakakasama natin yung aming aso. Salamat po sa panunood. Ayan, naghinto na yung aking ibong pipit. Ubusan na yata ng baterya. Ito po yung patuloy, nag-trim, nag-mower, tapos nag-blow. Ito po yung bakuran namin. Corner lot, kaya parang malaki ang bakuran, pero isang 2-bedroom house lang. Ito namang puno na ito, nagtuwad yan, pero tinangay ng hangin yan, tinamaan yung bahay. At nung maputol yung mga kahoy, sabi ko dun sa pumutol, balik mo na lang para hindi ko na problemahin kung saan ko itatapon yung mga ugat-ugat niyan. Yung iba ayun, no? Yung ibang mga kahoy nailagay ko dun sa walkway. At marami pa pong lilinisin. Yun po ang kabuuan ng aming corner lot na bahay dito sa Seattle, Washington. At siyempre po, every 2 weeks or every 3 weeks ay kailangan mower ka. Kasi kung hindi, ay nako, napakahirap po pagka inabot na isang buwan, lalo nag-uulan na, ay kailangan mong gawin yan. Yan po ang buhay Amerika. <laughs> Kung may pera ka naman, mga yung kuwan na yan, momowerin nila, walang trimming, mga $50 po ang bayad. Noon, ewan ko na lang po ngayon. Dati po kasi kung minsan, nagpapakuan ako ng bakuran, nagpapalinis, at bumabayad tayo sa mga Asian, or kung minsan yung mga nagmo-mower doon sa kapitbahay ko, kinakausap ko, sabi ko sa extra anak ko, yung mga puti, ayun, mga kung minsan nung una, 35, tapos $5 pagka sila magtatapon ng damo. Kuwan lang po yun, hapyaw lang, kumbaga sa kuwan ay linis. Nag-mower lang, walang trim, walang kuwan, basta trim lang, tsaka mower lang. Walang trim, mower lang, 35 hanggang 50. Nung mga panahon na nagpapa-mower ako pag meron kang sakit o kaya nakita ko yung kuwan na dyan sa tabi ko, sabi ko extra mo naman ako. Ganun lang. Yun po ang buhay dito. Ayan, pinaikutan ko po nung aking ibong pipit itong aking bakuran. At salamat po sa panonood mga ka-retire. Ito po yung aming bakuran dito sa Seattle, Washington. Pinaliparan ko pa nga ito ng bird's eye. Yan po ang tawag doon sa bird's eye. Kitang-kita yung mga dandalayon. <laughs> Saka yung mga hindi naayos.
Ayan po. Tapos na nating trim ang mowerin. Tapos nag-blow na rin tayo ng mga leaves. Medyo malinis-linis na. Kaya lang marami pa rin dapat triman. Ayan po. Dami niya. Ayan, medyo malinis na. Hindi pa kumpleto. Yan, hanggang doon yan sa may driveway ng kapitbahay ko yung lupa. Yan, oh, dami kong gawain. Itong parkingan ko. Ayan, naglawit na yung kailangan linisin din yan. Ayan, hanggang dito yung property namin eh. Hanggang dito.
120 by 60 yata ito or 50 lang. Ewan ko kung feet or metro yan. Eh, nung nasa bakasyon kami, ginrind yung mga nakaangat na bato. Ayan o. Yung maputi na yan. Kaya mas safe-safe maglakad dito. Ayan o. Pinantay nila yan. Ayan, hanggang doon sa gawiran. Ay, naku, pagod. Ayan po. Nag-mower tayo, nag-trim ng konti, nag-blower. Salamat po sa panonood, mga ka-retire.
Ayan, ito pa po yung mga ibang bulaklak, bulaklak ng sibuyas. Ito yung lavender at roses. Yan po yung mga nakatanim dito sa aming small garden, small yard. Ayan, mga roses tayo, iba-ibang kulay. At yan po, ito namang mga ito, tumubo na lang yan. Yung yan, tumubo yan, basta nagliparan dyan. Salamat po sa mga panonood, mga ka-retire. Magandang araw po. Ito po ang inyong ka-retired. Bye-bye. Ibong Pipit. Bye-bye.